Magandang araw mga kulot! Ako si Kuya Wynn at ngayon ay simulan na natin ang isang kakaibang paglalakbay mula Zambales papuntang Quezon Province. Tila isang alaala ng kabundukan, mga talon, ilog at sa huli, dalampasigan ng Karagatang Pasipiko ang naghihintay sa atin. Tara, samahan niyo ako sa isang biyaheng puno ng kwento, tanawin at mga bagong tuklas. Alas diyes ng umaga kasabay ng pagsimula ng ating biyahe mula Zambales, dadaan tayo sa mga matatayog na bundok hanggang pampang ng Laguna. Sa kahabaan ng daan, hindi mo maiiwasang mapansin ang iconic na Mount Makiling, isang bundok na may mga alamat at kwento tungkol sa diwata at mga engkanto. Alam niyo ba na ang Mount Makiling ay tinuturing na bantay ng Laguna at isa rin itong protected area? Habang nasa Laguna tayo, sumandali muna tayo sa Papa Aljon's Goto Bulalo sa Los Baños. Ito ang perfect na tigil para sa isang mainit-init na sabaw ng Goto Batangas at naturally flavorful na bulalo. Napakasarap ng combo lalo na't malamig at mahaba ang biyahe. Pagkatapos ng kainan, tuloy ang biyahe at alang-alang sa mga naghihintay sa Quezon, patungo na tayo. Pagpasok sa Quezon Province, ramdam na ramdam mo ang lamig at sariwang hangin na dumadampi sa mukha. Ilang oras na ang lumipas hanggang sa marating namin ang poblasyon.
three hundred meters, turn left onto General Luna Street.
Sa aming paghahanap ng matutuluyan, bumisita kami sa isang resort sa Baybayin. Sa kasamaang palad, di kami nagkaroon ng tsansa dahil late na talaga nang dumating kami. Pero okay lang, may nahanap naman kaming W M V Hotel and Restaurant na siyang naging bahay namin sa loob ng tatlong araw. Kinabukasan, sa araw na ito ay espesyal dahil kaarawan ni Manuel Luis Quezon, ama ng probinsya. Kaya naman, sinuyod namin ang mga recommended na mga lugar sa TikTok para tuklasin. Kaunting trivia lang, ang Quezon Province ay dating kilala bilang Tayabas. At ito ay pinangalanan na muling Quezon upang parangalan si Manuel L. Quezon, ang dating Pangulo ng Pilipinas. Sa daan papunta sa Kakawayan Falls, tanaw agad ang ganda ng kulay at linaw ng Agos River, isang mahabang ilog sa pagitan ng mga bundok ng Sierra Madre. Ito pala ay isang napakagandang tanawin sa tabi mismo ng daan. Alam nyo ba, ang Kakawayan Falls sa Real Quezon ay hindi lang sikat sa mga lokal, kundi pati sa mga campers dahil meron silang camping site at nag-o-offer pa sila ng pagkain sa mga papasok. Alam ninyo ba na ang Real Quezon ay kilala rin sa mga ecotourism spots nito gaya ng mga waterfalls, ilog at bundok na paboritong puntahan ng mga lokal at turista para sa hiking, camping at iba pang outdoor activities. Isang biyaya talaga ang makaharap ang ganitong pasyalan, ang preskong hangin, malamig na tubig at ang katahimikan ng paligid.
So ngayon, pupunta naman tayo sa beach resort. Uh, ngayon, uh, titignan natin kung gaano kaganda yung kanilang mga Uh, baybaying dagat dito sa Infanta.
Pagkatapos ng Kakawayan Falls, diretso kami sa baybayin ng Infanta, Quezon. Ang Blue Pavilion Resort ay isang lugar na napili naming puntahan noong unang araw.
Nadal nadala sa atras, no?
Six. Blue Pavilion po. Tapos magsa-sign in po yan. Yan po yung voucher code.
Okay po. Ay, muna ako.
Bukod sa kinasasabikan ng maraming turista, ang resort na ito ay may malinis na beach, magandang pool, at relaxing atmosphere. Sa baybaying dagat ng Infanta, Quezon, matatagpuan ang iba't ibang uri ng marine biodiversity kabilang ang mga coral reefs at isang ecosystem na mahalaga para sa mga mangingisda at para sa ecological balance ng lugar. Dito namin na-experience ang weekend getaway na may kasamang dagat, araw at saya. Perfect din ito para sa pamilya o barkada.
I miss that sexy smile, looking forward to see you. I hope I won't lose control. Love you every night, no checking the time, just us loving you all night long.
Naman, titikman natin siyempre ang mga pagkain dito sa Quezon. Kaya, tara, samahan niyo akong sumibog!
Pagkatapos ng maghapong gala, nadaanan namin ang Fiesta Infanta, isang napaka-aesthetic at napaka-comforting na kainan. Ramdam ang bahay na probinsya, ang mga lutong bahay na pagkain na tulad ng pakbet, sinigang at daing na bangus, at iba pang mga specialties ng Quezon. Isa ito sa mga hidden gems ng Infanta. Sa huling araw, naghanap kami ng mga pasalubong, suman sa gata, bagoong, sukang sasa, ube at coco jam. Lahat ng mga ito ay kilalang produkto sa Quezon na patok talagang pangregalo o pampamilya. Bago pabalik ng Zambales, dumaan kami sa isang mountain resort na trending sa social media. Talagang tumama sa mga inaasahan namin ang ganda ng lugar.
At ito na nga, iikutin natin ngayon ang isa sa pinakasikat na mountain view dito sa Real Quezon. Welcome to The View! Love you too! Actually, kaya kami napadpad dito. Nag-search kami ng magagandang mapapasyalan dito sa Quezon. At unang-unang lumabas ang La View. Tingnan nyo naman, napaka-aesthetic at napaka-instagrammable ng mga view dito. Kaya tara, samahan nyo kami. Ililibot namin kayo. Tapos dito sa lugar na to, kaya lang sinabi ko kanina, ito ay parte ng Real Quezon. Pero alam nyo ba, na kapag tumawid kayo ng kalsada, nasa Infanta na kayo. <laughs> Ito talaga yung dahilan at isa sa pinaka-particular na dahilan kung bakit ko pinilit na gumawa ng paraan para makadaan dito sa La View. Dahil yung expectations talaga na nakita ko sa TikTok, na-meet. Tignan nyo naman.
Dito sa may kanilang pool area side naman, meron din silang available yung mga cottage na overlooking yung kanilang swimming pools, mga, yung mga infinity pools nila. At syempre, yung kabundukan.
Panoramic at overlooking views, malamig na hangin at yakap ng fog at mga Instagrammable corners. Pati na rin ang mainit na pagtanggap ng mga staff at masarap na pagkain. Busog na ang mga mata, busog pa ang tiyan. Na-exceed pa ang expectations namin dahil sa ganda ng lugar na ito. Mga kulot, sa wakas ay natapos ang tatlong araw nating pagtuklas sa Quezon Province. Isang lugar na puno ng iba't ibang tanawin, kultura at natural na ganda na hindi mo matatagpuan kahit saan. Sa bawat paglalakbay na ating tinatahak, hindi lang ang mga tanawin ang ating nararanasan. Ito ay mga kwento ng buhay, kultura, at puso ng mga taong naguhubog sa kanilang mga tahanan. Ang Quezon Province, mula sa bundok hanggang sa dagat, ay nagpapakita sa akin na sa likod ng bawat mahabang biyahe ay may mga natatanging alaalang hindi malilimutan. Kaya mga kulot, inaanyayahan ko kayong buksan ang inyong mga puso at isipan upang tuklasin ang mga ganda ng Pilipinas. Huwag matakot na tahakin ang mga landas na hindi pa ninyo napuntahan dahil doon mo mararamdaman ang tunay na diwa ng paglalakbay, ang paglago, pagtuklas, at pagmamahal sa sariling bayan. Sa susunod na adventure natin, sabay-sabay tayong lalakbay para masaksihan ang mga hiyas ng ating bansa. Hanggang sa muli, patuloy tayong mangarap, maglakbay, at magbigay inspirasyon. Win out!